Ang dami ng, ang dami ng followers.
Madami kasi yan si Rose, mga group-group. Malamig dito, girl.
Oh my God, oo nga. <laughs> Ang bibili natin ngayon, girl.
Nakakainis kasi sa Facebook kasi ang daming mga ano, mag, mag sa social tayo.
Ano yan? Cheese?
Oo, okay. Kung mag, kung magbubukas tayo ng deli.
Wow! Dito na ka mamimili?
Oo. Kasi for businesses lang to.
Paano ka nakapasok dito?
Kasi meron siyang business, di ba dati? Si Nike. So,
So, wala ka nang pinapakita kahit na ano?
merong card.
Ah.
Wala na nga yung actual card niya.
Hindi ka nagpakita ng card?
Na ano na lang, picture.
Ah.
Yung pampano, girl. Yan.
Wala, may tilapia din. Saan yung pampano?
Ano mo? Ito, right here. thirty-three dollars lang yan.
Kunin ko yan, pampano.
Oh.
Oh, lamig! Oh my goodness.
Wala.
Tagatulak ko ng cart. Tagatulak ko ng cart. Ang sexy, ang lamig-lamig. Nasa loob kami ng freezer. Wow, may mga fresh fish din pala dito.
Ito kasi ni Mike. Hindi naman may electric fan pa kasi. Wild dog.
Wow. Super. Ang bibili natin, girl?
Oh. Oh, limango.
Ba, bumi- Uy, wag mo ko bilan ng carb. Hindi muna ako kakain kasi nag, ano, nagdeliryo ako ng ilang araw. After ko kumain.
Yan kasi katakawan.
Inubos ko agad.
Sinimot niya yung crab. Dalawa nga lang yun.
Wow. Dito lang pala may mga, mga ganito.
Oh.
Ano na, puno na yung cart natin?
Mag magluluto.
Ito guys, marami na yung nabili namin. Ayun, nagpapakilo.
Sana na, alam mo kung may back sa
Ito yung buong freezer, guys. Oh my God, sobrang lamig dito. Lahat mabibili mo in bulk. Dito sa loob ng freezer. Gusto mo ba ng cheese? Ito, cheese. All the cheese here, guys. Name it. Ang mumura lang nila.
Pwede ka nang tumira sa North Pole, girl. Oh, there be light. <laughs>
Tingnan mo, oh.
Oh, ang lamig-lamig dun.
Kung mag, kung mag-open tayo ng deli dito.
Oh my God, andito pala lahat.
Tapos may isa, sako-sako din dito, girl, na ano.
As in talaga kung may may Sam's Club na wholesale, ito yung pinaka-wholesale wholesale.
Bigas.
<laughs> May bigas din, girl. Dito ka bumibili ng bigas?
Hindi naman ako bumili.
Ay, sana alam ko pala. Ito oh. fifty pounds.
Kaya next time, huwag ka bumili.
Akala ko mga isda lang yung sinasabi mo.
Hindi, kasi anuhan to.
Kaya mas mura dito.
Magkano coconut milk?
Meron silang homay.
Powder.
Ano yan? Coconut?
Powder na coconut milk. Tingnan mo, three dollars something coconut milk.
Pwede tayo mag ano. Girl.
Girl, tingnan mo nga. Bilhan mo nga. Ay, kunan mo nga ako.
Coconut milk?
Oo, gata. two dollars per piece.
Ako talaga ang magbubukas, girl.
Siyempre, ikaw matangkad.
Oh. Ako bibili din ako kasi maggagata ako ng gulay.
Ano din sa ano? Hindi. two dollars din. Pero, kasi,
Dalawa yung kukunin ko.
maganda nga kasi, uh-huh.
Ilan ba sa'yo? Dalawa lang din? Okay.
Maganda kasi, ano, maganda, yung box-box, kasi, magkano lang yun? Two, twenty-two dollars.
Makaka-less ka pag box ang binili mo.
Oo.
May tuyo din sila dito, girl.
Nakita mo yung isang box na chicken doon?
Ay, vanilla pala. <laughs>
Nakita mo yung isang box na chicken doon?
Oo.
Kung all breast.
Hala, girl, pang baking.
Oo, pambigit dito.
Oh my God.
Uy, ang dami. May picture dito. Ay, hello, girl. Oh my God, ang...
That.
Pasampal nga ako niyan, girl. <laughs> Bibi.
Hala, ang bigat! Black.
Tingnan mo yung peanut butter.
Saan?
Wow.
Magkano ba yan?
Hmm?
ten dollars.
Tapos yun ang mga flour.
May mga cashew, almond, sunflower.
Oh my God.
Gelatin mix. Ay, oh.
Oh my goodness.
Gelatin.
Oh my. Ano yan? Creamy peanut butter? Grabe, lata na talaga. Ang laki.
Oo. Ano pa yung pap... Huwag mo na yan.
No, sixty. Dalawa na?
Hindi. Ano ba yan?
Dalawa na. Pero bawal ka niyan, girl. Alalahanin mo.
Hindi naman sa akin, sa pang-box ko naman ito.
Ah.
Tingnan mo yung expiration.
Kasi pang December na.
Oo nga, no? Pag nagpa-box ka, mag-ano ka. Dito ka na mamili.
Tingnan mo yung expiration.
Sa pang December.
Ano ba ito? Ano ba ito?
Grabe.
Magkano ba ito?
Saan na natin ilalagay?
Oh, twenty twenty-four. Pero hindi ko to papakita kay Mike.
Ay, sa iyo pala to. Bakit naman?
Sabihin, papatayin mo yung pamilya mo.
<laughs> Papatayin mo na.
Pagsisend mo ng chocolate, mga ano na.
<laughs> Patayin mo na nga yung mga kaibigan mo. Patayin mo yung pamilya mo.
That's part of the job, everyone. Hindi naman na makikita yung price.
Saan yung card natin nandun, pati yung wallet.
Andun na. Wala. <laughs> When she comes. <laughs> Ano na, sa lahat, sa dami ng butter, wala ka nang mapili.
Ano ito?
<laughs>
Unsalted. Kuha mo nga ako, girl. Unsalted butter.
Ilan?
Isa lang. Ay, avocado. But okay na to. Unsalted na lang.
May hotdog sila na red.
Saan? Ay, oo nga.
Ala! Pwede tayo niyan magbili.
Ano hotdog yan?
Sunset Farm. Sausage smoke. Red.
Red sausage.
Kala mo naman, ano yan, hotdog.
Kala ko sausage, ah, hotdog, sausage pala. Ano? Marami na kaming dolyar na na.
Sana nga hindi sila mag, mag-change tulad, di ba, sa Sam's? You need actual card. Hindi na dati na picture-picture, you can take a picture.
Ah.
Ganyan. Actual card na dapat pag pupunta ka.
Oh, ano pa ba naman tong isang to?
Niisip niya kung
Magpapadala pa ng peanut butter. Huwag ka na magpadala ng peanut butter. Kasi mas healthy pa nga yung peanut butter doon.
Gusto nila yan. Na ano yan kasi
bakit ma-addict ka?
oo, kasi hindi, hindi mo lang malalaman mga ano.
Ano girl, bawal yan sa'yo girl. Huwag ka na mag-isip ng matagal, bawal yan.
Oh, Diyos ko, layuan mo ako.
Kaya nga. <laughs> Wala mo naman ibang daan girl, labas ka ulit doon. Akala mo ha? Kaya nga.
Cute na.
Kaya nga, lutuan ng itlog.
<laughs> Parang pang ano.
Ano yung mga dyan? Ah, yung mga panglinis. Say it all you wanted. Meron sila dito. Ano na, maghunos dili. Hindi na alam kung anong bibilin. No. Tinitrigger na tayo dito. May mga piping bag pa. Tulong pala, oh, marami.
Wala silang maliit na ganito. Pinagtatapon na kasi namin yung mga plastic namin pang.
Kaya nga, ba, ano.